Sino, sir?
Si Omega.
Sinong Omega?
Si Sastrillo.
Basta, sir. Bakit ano to si sir?
Ano may call niya ngayon?
Omega.
Oh, Omega nga. Ano, pwede nga, ano, papuntahin mo siya rito saglit.
Anong tusok, sir?
May bibigay daw sa kanya. Sabihin mo lang na ano, na si Marix.
Marix.
Oo. Kilala niya ako. So yun na nga guys, andito ako ngayon sa may maax building. After 9 years and 8 months ay nakapunta ako dito sa dati kong pinagdutihan. At yung tropa ko, yan, idol ko yan yung tropa na yan. Dati rin siyang ordinary guard na pareho lang kami dalawa. Tapos yan na yung OIC ngayon. Yan, si Sir Rapi Sastrillo. So magaling siya sa ano, sa history, kaya idol ko yan eh. Tapos, kaya pumunta ako rito kasi meron akong iaabot sa kanya na mas mahilig sila mag-record sa cellphone. Kaya meron tayong cellphone holder na hindi na natin ginagamit. Ayan, <laughs> yan si Rafi. Ay no, para sa ano yan, sasakyan. Yan, ididikit mo lang to dito, oh. Malaking ano yan, oh. Tapos pag kunwari pag idikit mo to, ayun oh, ito lang i-ano mo, oh. Pindutin mo lang ganyan. Pak! Dito, ganyan, nakadikit na siya. Tapos iangat mo lang to. Pag gusto mo nang tanggalin. Yan. Hindi ko na ginagamit to eh. Kasi hindi ko pa kasi kabisado yung ano, yung nilagay ko sa side meat dati.
Oo.
Eh ngayon eh, meron na akong ano, meron na akong ganito.
Ah, diretso na siya.
Yan. Kaya ito na yung ginagamit ko. Kaya yung ano, yan para sa sasakyan na yan, ibibigay natin kay Sir Rafi.
Tama.
Kay Sir Omega. Yan, yan si Sir Omega.
Tama doon sa sasakyan para makabidyo habang nagda-drive.
Oo, kasi hindi ka mag ano eh, magbibideo habang nagda-drive eh.
Tama, tama.
Hindi ko na ginagamit yan. Kaya sa'yo na lang yan.
Okay, thank you. Thank you very much. Marix TV, thank you.
<laughs> I-ano mo lang to ha, ito.
Thank you, thank you.
Ito lang yung ano mo. Ibaba mo lang siya. Marunong ka na. Ibaba mo lang, ibaba mo lang ganun.
Ito pag-click tapos ito adjust na ito.
Oo, ibaba mo lang ganyan. Pak! Tapos nakadikit na siya, di ba? Tapos iangat mo lang to. Pati ito, pwede mo rin gamitin ito ipangangat. Tapos ito naman, ito lang yung adjust niya, oh. Yan, oh. Pag-adjust ka. Tapos ito, pwede mong pahabaan. Pahabaan yung ganyan. Pwede rin pag-adjustan. Ito lang ginagamit yan.
Ito yata. Tutulak mo. Yan, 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 di ba? Oh, ganyan siya. Ito na yung nagamit.
Tama, doon sa dashboard. No? Dashboard, dashboard para pag nag tayo, eh, hindi tayo, oo,
Para pag nagre-record ka. Habang nagda-drive ka, salita ka rin. <laughs>
hindi tayo <laughs> maayos na yung video natin, hindi yung nanginginig-nginig na kasi hawak-hawak na yung
Oo, mahirap yun. Ang hawak-hawak mo, hindi ka makakonsentrate sa pagda-drive.
disgrasya. So, thank you, thank you.
Kasi meron ka ng may four wheels ka na eh.
Thank you very much. Thank you, thank you.
<laughs> So yan, kasama natin si Sir Rafi Sastrillo, ano? Yung call sign niya rito ay Sir Omega, no?
Omega, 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 Omega.
Sir Omega.
Ito sa
Hawak na niya yung ano, yung MNS. Dati siyang DJ, ngayon MNS na. Hawak mo na yun. May DJ pa ba rito? Wala na.
Wala na, wala na.
Okay, wala na ang DJ, bali MNS na lahat. Tapos iba na rin yung, iba na ang hawak doon sa may second floor eh.
Oh, wala na. Hindi na isip.
Oh, parang Waldo, ano?
No, Waldo, Waldo.
Waldo.
Hindi na sa
Okay. So parang kumunti pa kayo ngayon?
Hindi, ano na, hindi, okay pa naman. 28 pa naman kami.
Ah, 28 kayo lahat. Ang dami pala.
Marami pa naman. Dito sa kabila yung marami.
So siya yung ano, siya hawak niya yung maax building. So mas ano, karapat-dapat siya na ano, na magiging commander kumpara sa <laughs> pinalitan niya dati na kamote. <laughs> So ngayon pumunta lang tayo dito ano para iabot natin yung cellphone holder. Kaya lang, may kainan ba dito? Lilibre sana kitang kumain eh.
Wala naman.
Pupunta tayo kay Diwata.
Okay na yan. Okay na yan.
Okay na yan?
May pang ano na tayo sa sasakyan.
Oo, para makapag-record ka na.
Hindi ako makapag-drive dahil suspended <laughs> yung driver's license ko.
So, hindi, huwag ka lang magpapaulit, saka huwag kang magpapaulit para tuloy pa rin yung pagdadrive.
Di bale, next week okay na yan.
Oo, ayusin mo na lang kasi ganun talaga eh. Medyo mahigpit na sila ngayon eh. So, tagal-tagal tayong hindi nakapunta dito, no? Galing ako doon sa may...
1 year, malagpas na.
Hindi, ano na ako. 9 years and 8 months. Kasi nung 2014 pa akong ano eh.
Oh, 9.
Hindi sa taas.
<laughs> Oo.
Hindi ako lumakit eh.
2014. 14 ba?
2015 na umalis eh.
Oh.
2050. Eh, 14 na ngayon eh. 2024 na ngayon eh. Di 9 years na. 9 years and 8 months.
Grabe. Ang tagal.
Grabe, ang tagal na, no?
<laughs> Ang tagal. Grabe.
Ang bilis ng panahon. Kaya, top.
Nakailang lipat ka na ng lugar bago ka makarating dito.
Oo, naka ilang detachment na ako. So, ang dami, oh, ang dami kong mga pinagdaanan dito sa MOA.
May nagpasig ka na, nag Manila ka na.
Pero dito walang kakwenta-kwenta nung naalis ako. Facebook lang na ano, na PG lang yung nilagay ko, PG.
Tapos sabi niya, ang meaning raw noon ay patay gutom. Sabi ko, hindi, feeling pogi. Kasi PG eh.
Piling ko.
PG lang eh. Feeling pogi. Sabi ko, hindi ka naman pogi. Pero tinagal tayo kasi nga, ano raw, yung kahiyan raw yun. Saka marami nakabasa. Feeling ano naman siya, yung sikat. <laughs> Marami raw nakabasa, million sabi, million.
Viral ba? Viral? Viral ba yun?
Oo, nag-viral raw.
Viral, pero namin na.
Viral eh. Yung views ko nga, nasa mga 10 lang yata kasi hindi naman tayo sikat dati.
Oh. 10 tapos yung reaction, ilan piraso lang yun.
10 views, hindi pa siya kilala. Oo. Wala. Wala, wala, wala pa. Basta ano, hindi naman tayo sikat dati. Ngayon lang tayo, ano, feeling sikat. <laughs>
Eh, yung followers noon, ano lang yun eh, nasa 100 lang yun, wala pang 1,000.
Oo. Nako. Yeah. Yung siguro, yung followers ko doon, mga 300 lang yata.
Ngayon, oh, eh ngayon, siyempre ngayon, 1,000 na.
Oo, kasi ano na tayo eh.
Follow nyo pa para maging million.
Oo.
Hindi lang 1,000, million.
Medyo ano, tumaas na yung sa Facebook ngayon eh. Nakita mo ba?
Oo.
Yung followers ko sa Facebook ngayon, magti 35 na tayo, 35,000.
Oh, kasi dati, 28 dati, 35 na.
Oo, 28 dati, tapos ngayon magti 35 na tayo. Medyo marami-rami na yung followers natin.
Tuloy lang, support, support, and ano, follow.
Oo, tapos ay sa YouTube natin, umabot na siya ng 3,500 yata. Parang, oh mali, mga kunti pa rin.
Ayos, ayos na yun. Dagdag pa.
Pero mas marami si ano no, si Jan Igor.
Ah, oo, kasi 28,000 de la Cruz, de la Cruz.
Sino ba yun? Si, ano ba pangalan no? De La Cruz.
3,000.
Juanito De La Cruz. Shout out sa'yo. Naka ano na siya eh. Mag ano na, mag 100,000 na siya.
Oo. Umabot na 100,000 na.
Kaya kung paano kumikita na rin yun. Kumikita na siya. Nakadikit,
Baka sa susunod, magiging 50,000 na rin to.
<laughs> Nakadikit siya kay, ano, kay Japer Sniper.
Ah.
Hindi niya alam na si Japer Sniper, isang bayan lang kami.
Oo. Oo, yun.
Kasi yung taga Piñan yun siya eh. Taga Piñan rin ako. Doon, kung saan siya nag-aral, doon din ako nag-aral.
Eh, kasi million yun si Japer eh.
Oh, mag-million siya, million subscribers.
Kaya pwede na niya iangat talaga.
Sikat siya. Oo.
Yun yung
Yun ang tumulong sa kanya kaya umabot siya ng 100,000. Pero halos kasabayan ko lang din siya nagbablog dati. Pareho lang kami, 3,000.
Oo,
Kaysa sa akin napako ako ng 3,000 kasi nga bihira lang ako mag-upload.
hindi, saka nagkaroon kasi sila ng ano, ng fishing adventure doon kasi nag
Oh, yung sa fishing niya. Biruin mo dati, no, nangingisda siya sa may Bulkang Taal.
oh,
Nilalangoy lang niya kasi wala pa siyang bangka.
yun yung ano,
Tapos ngayon nakabili na siya ng bangka na worth 300,000. Grabe.
yun yung nag-promote, yun yung nagpapaangat ng ano ng
Oo. Tapos bumalik siya sa pagka ano eh, pagka K9 eh. Ewan ko kung bakit eh,
oh, yun kasi mga adventure, adventure, mga ganun kasi ang gusto ng mga tao eh, kaya
oo, mahilig sila sa ano yung sa mga fishing.
hindi, sa dagat, mga ganun, dagat.
Oo.
Eh, tayo kasi wala pa dito sa kalsada. Baka sakali kasi makapunta rin tayo sa dagat, support nyo rin, follow nyo para dumami rin.
Siguro pag uwi tayo ng probinsya tapos magano tayo doon, magpi-fishing.
Oo.
Pero ako ni-invite na ako ng ano eh, ng tatay ni Japer Sniper na magpi-fishing sa Batangas.
Para dumami.
Sabi niya, punta ka doon. Welcome naman ako eh kasi nung pumunta ako sa bahay nila doon sa Piñan, sinabi nga na Ano, punta ka doon kasi nakabili raw siya ng bangka. Magpi-fishing raw kami, mag-adventure. Sabi ng tatay ni Japper ah. Pero hindi na ako nakapunta doon kasi nga busy na, may trabaho.
Sunod, gagawa rin ako YouTube. Mag-practice na ako mag-edit. Hindi ako marunong mag-edit.
<laughs> Paturo ka sa akin.
<laughs> Kaya marunong mag-edit.
Ah.
Pero,
Ito, itong ano, gamit ko iPhone. Wala siyang ano, wala siyang tawag dito.
ito, diretso na sa dyan.
Hindi, wala siyang logo ng ano, ng CapCut. Pero pag sa ibang cellphone na Android, mayroon.
Oo, sa Android kasi, mahirap tanggalin yung CapCut.
Meron. Oh, hindi. Kaya nga ako, ni-edit ko rin eh. Meron siya, meron.
Pinuputol mo siya, pero may ano pa rin.
Oh, meron pa rin. May logo siya sa may bandang kaliwa, sa taas.
Eh, kaso, mahirap na gumamit ng CapCut kasi malaki, may bayad na. Pro na kasi.
Pag pro ka, pero pag huwag kang gumamit ng pro.
Eh,
Pag nag-edit ka, huwag kang gumamit.
yung CapCut ko, puro pro na yung ano eh. Hindi ko na magamit eh.
Ah,
Kaya hindi na ako nagka-CapCut.
baguhin mo yun. Tanggalin mo yung ano, huwag kang gumamit ng pro.
I-ano mo kaya ulit, panibago.
Ah, i-delete mo lang tapos mag-download ka ulit.
Kasi pro na talaga, kaya hindi na ako maka-edit.
Kaya,
Dati nag-edit ako doon. Kasi maniningil yun eh. Gulat ka na lang.
naniningil yun.
Kinuha ni, ano.
Dati ako nag ano eh, nag KineMaster eh. Kaya lang naniningil sa KineMaster eh.
Oo.
May pambayad naman. Ang problema nga lang, hindi pa naman tayo kumikita eh. Kaya na parang nahinayang ako.
Oo. Mas maganda pag kumikita na medyo malaki-laki para,
Oo. Buti sana kung kumikita na tayo, pwede tayo magbayad. Kaya sa libre lang muna tayo. <laughs>
ay sa Facebook, may ano naman ka na
Sa Facebook, kinokontrol yung ano, yung ads ko kasi nagkaroon ako ng violation na yung nag-viral na 1.2 million views, yung babae na taga ano yun, taga ibang bansa rin, taga Thailand yun eh, yung babae na yun, yung mag-asawa.
ah, ah. Kanino ba yun? Ang kaso yata doon, ano eh, kinopya.
Yung parang ano, yung hindi sa kinopya, kumbaga ano lang, yung parang sexual.
Ah, oo.
Yun ang kaso doon. Kaya kinokontrol niya, kaya hindi na ano, iniwasan ko ng mag ano.
Eh, pero sa bonuses, marami ka ano, sa bonuses. Yung sa mga posts na yun.
Oo, meron. Kung hindi lang kinokontrol ni Facebook yung ano, yung kita ko, malamang nakasahod na rin ako. Pero ngayon meron akong $60.
Ah, sa akin, ilan ba laman ng
Kailangan kasi maka ano ka, maka 100 ka yun ang minimum.
$20 yata.
$100.
21?
21?
Oo. Pero may ano ako ngayon, eh, may sa bonuses ko, may pumasok na halos $5.
Ang ginagawa ko ngayon, yung mga sikat sa TikTok, yun ang ini-edit ko.
Oo.
Yun ang ginagawa kong copy love. Eh, ang daming nanonood. Yung ano ko nga, isang video ko na 5 araw na. Ano siya eh, yung views ko, 420,000.
Oh?
Malapit na mag ano, kalahating milyon.
Yun yung ano, kasi lalo sana yung mga long video sana kung
No, 2 minuto yun, mahaba yun. Kaya kailangan mahaba yung video mo.
baka sa
Pag mag-video ka naman sa ano, Tawag nito, sa YouTube na umabot ng mga isang oras. Yan yung malaki. Kaya yun ang ginagawa ni De La Cruz eh.
Ayun, kung may mag-support sa'yo talaga dyan,
Oh, yan ang ginagawa niya. Halos isang oras yung video niya. Ang dami rin namang nanonood kasi nga maganda yung mga video niya.
Ayun, halos isang gabi na video yun.
Halos magdamag na video. Kaya ang laki ng sinasahod doon. Kung sumasahod tayo ng 100,000. Oh.
Grabe. Kahit doon lang sana. Sasahod ka lang sana mga kahit 30 mil.
Laking pera sana. Alam mo pag ano, pag sa YouTube ka, tas may nanonood na 1 milyon, estimate na kikitain mo doon, 15,000.
Oo.
Eh ako dito sa Facebook, naka 1 million na ako.
Facebook.
Oo, sabi, yun nga, yung nagkaroon ng violation.
1 million.
Tinanggal ni Facebook.
Ay, sayang.
Oo, tapos eh, kinokontrol nga nila yung kita ko. Kung tutuusin, makasahod na sana ako eh.
Sa akin nga, star lang ang hindi ko padami.
<laughs>
Star.
Wala bang kainan dito?
Wala.
Libre sana kita eh. Kain tayo.
Puro ano dito.
Kailangan sinarado dun ano?
Kaya sinarado
Siguro mga kalaban nila yung ano, yung mga dito no.
Oo, ano yun? Alam mo naman, basta ano,
Parang na-style Diwata, di ba yung kay Diwata sumikat, parang yung gusto na lang ipapaklose rin pero hindi nila na-close kasi sumikat na eh.
oo. Oo. Oo, ganun yun.
Dito talagang napaklose nila, masarap pa naman yung mga pagkain dyan.
Doon sa may dulo doon.
Oo, masarap yung pagkain dyan.
Sarap doon kasi lang pinasarado kasi marami kang saya doon.
Oo, pinasara. Mga kompetensya na yung mga nakapwesto rito, yung mga nangungupahan.
Oo.
Kaya sarado. Hindi rin ako nakabili ng Cobra, bibilan sana kita ng Cobra eh.
<laughs> Okay lang yun kasi hindi man ako masyadong nag-inom ng kwan.
Hindi ka na masyadong uminom ng Cobra ngayon?
Matamis kasi.
Oo. Ano yan? Mga nakaka-diabetes. <laughs> Diabetes sa lang.
Kailangan bawas-bawas yung matamis sa katawan. Kailangan laging gulay. Gulay.
Kaya tingnan mo si Whang-Od, 105 years old na yata yun. Maliksi pa rin.
Oh, grabe no? Grabe si Whang-Od, no?
Kasi nga, gulay-gulay lang siya eh. Tapos hindi yata nagbi-bleaching yun.
Gulay. Oo.
Kaya maganda pa rin yung katawan niya kahit na 100 mahigit na. 100 taong mahigit.
Send ako ng ano, allowance.
Sumada kayo?
Ah, wala pa. Saan pa? Sa 11 pa.
Maaga yung sahod namin eh.
Ah,
3 lang ang mga ano, 3 araw lang pagkita, sahod na.
5 kayo nagsahod?
Tres.
Oh?
3 at saka 18.
Galing ah.
<laughs> Maaga yung sahod namin.
Parang ano, parang gobyerno ah.
Kaya may budget na. Oh, tumawag na sa'yo.
Ano yun? Ako sa uwi ng
So dito na natin tatapusin ang ating video. Thanks for watching guys. Bye-bye. Yoo-hoo!